Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nananatiling bukas ang pintuan ng maraming healthcare providers sa bansa na muling maging kaagapay ng O V P para sa Medical Assistance Program ng tanggapan. Ang karagdagang detalye alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Iba't ibang pasilidad ang naging katuwang ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pagbibigay ng libreng serbisyo medikal sa higit na mga nangangailangang Pilipino. Ngunit, Enero ngayong taon nang inanunsyo ng tanggapan ang kakulangan ng pondo para sa nasabing mga programa. Sa kabila nito, saad ng mga naging katuwang ng O V P, nananatiling bukas ang kanilang pinto upang maging muling kaagapay ng tanggapan. Hiling naman nila na sana'y maibalik at mapaunlad pa ang kanilang mga nasimulan alang-alang na rin sa higit na mga nangangailangan. Sa datos mula sa O V P, umabot sa mahigit one hundred thousand na mga Pilipino ang naging benepisyaryo ng Medical and Burial Assistance Program noong nakaraang taon. Sa nasabing bilang, mahigit forty thousand nito ang natulungan sa pamamagitan ng O V P Panay and Negros Island Satellite Office. May mensahe naman ang ilan sa mga naging katuwang ng O V P para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Very thankful po ako doon sa kay Vice President Sara Duterte, doon po sa assistance na binigay niya po sa Doctors Hospital at sa lahat po ng mga hospital dito sa Bacolod City at saka outside pa po kasi ah, napagaan po ang mga bill ng mga pasyente po namin, nakapagbayad po sila sa amin. So, I expect sana na hindi lang po this year to twenty twenty-four po nag-end. So, I expect na twenty twenty-five po magkakaroon po ng assistance para po sa dito po sa aming hospital, most especially sa Doctors Hospital po.
Nagpapasalamat po kami kay, kay Inday O V P na nabigay niya po yung karampatan para sa mga tao, lalo na po sa mga mahihirap na pumupunta, humihingi ng tulong, and malaking tulong po yun talaga para sa kanila. Kahit po personally sa akin po, ah, um, nakikita ko po yung, yung pag-asa ng mga tao, lalo na po may sakit ka, kailangan mo talaga ng, kailangan ng pera, and sobrang laking tulong po. Ma'am Inday, salamat po. From Bacolod Diagnostic Center.
Ang nabuong partnership sa pagitan ng O V P at ng ospital ay naging daan upang makatulong sa mahigit walong daan na mga pasyente. Mula rito sa Bacolod City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.